Ayan guys, what's up? At magandang hapon. Ay ngayon ay painumin natin si Poging Castor. Na ito mga idol. Um, three days na siyang hindi naliligo at three days na rin siyang paula-ula. Hindi ko dinadala sa bahay at wala na, wala na makain dun. Mas maganda rito nakaula, yun laging busog. Um, binabad natin si Poging Castor sa langis, yung kanyang, kanyang mga kalmadura para matanggal. Bukas ay Martes, papaliguan natin. Parang may kargahin na ako mga idol bukas. Mga idol, painom ni Castor. <laughs> Napakadungis mga idol ni Poging Castor. Baho mga idol ng balahibo ni Castor, gawa ng langis. Maumok. Bukas lalaban natin uli si Castor. May mangkit.
Bagay mga idol, walang gawa si Poging Castor at paula-ula lang na ganito. Dalawang beses ko lang siya pinaiinom. Yung isang kilot kalahati, dalawang inom, magat hapon. Ayan. Kasi busog naman siya ng damo. Ayan, laki ng tiyan mga idol. Oh. Baka bukas ay may kargahin kami sa Barangay Dayap, buo, kay Tia Betty, awang kung kapag nagpatapas bukas, ayan, makakarga natin. Kasi nangawit na kanina. Ayos na yan. And guys, ulan na natin ulit si Castor. Hindi na natin babrasan at yan, anong langis ng katawan. Bukas na lang lalaban natin ang katawan niyan. Ito nga pala yung tapahan namin mga idol. Wala na kami niluluka dito at ito ay pinaklearing na ng may-ari. Pero marami akong tanim dito, nasa three hundred. Malalaki na mga idol. Kaya tayo may maipatubos na. <laughs> Parang pwede na dito mga idol ah. Ito na lang. Malapit na lang uli. Malago naman mga idol. Mga idol, nice Castor. Paano guys, maraming salamat ulit. At ingat kayo palagi. See you tomorrow. Bye bye.